Three, two, one.
Ayan, magandang hapon hap, mga kasuki. Ayan, si Katuna Vlog, mayroon pong bumili sa kanya ngayon. Tatlong slice daw pong tuna. Kaya yung nakayelo niyang tuna mga kasuki ay binuksan niya at binigyan niya yung kanyang suki. Ayan po, napakalaki ng tuna nito kanina mga kasuki. Bali, nasa forty-five kilos po yan. Isang peraso lang. Ayan, quality quality po mga kasuki. Tingnan natin ang laman. Ayan, pulang-pula oh. Sariwang sariwa. Ayan, sa mga bago lang natin dyan na bisita sa ating munting YouTube channel, baka naman po pa-like and subscribe mga kasuki. Ayan po ang customer ni Kuya Juni ni Katuna Vlog. Bali mag-i-slice na po siya mga kasuki. Ayan, sa mga namamalingki po dito sa Imus Market, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Napaka basic lang po mag-slice ng isda ni Kuya Johnny. Napakaganda po ng laman ng tuna ngayon. Class A po yan mga kasuki ha. Bali po pala ang kilo ngayon ng tuna rito ay four hundred ang kilo. Medyo mataas mga kasuki. Sa inyong lugar mga kasuki or sa inyong palengke, magkano po ba ang kilo ng tuna sa inyo ngayon? Baka naman pa-comment para malaman natin at may shoutout ko na rin kayo sa next vlog ko. Ayan, salamat po ah, sa mga solid subscribers natin dyan. Salamat sa laging panonood at pag-aantabay ng aking mga ginagawang upload na video. Ayan po mga kasuki oh. Ito rin ang ating katropa, ang ating kasuki. Kadarating lang din niya. Bale, whole day po siya ngayon mga kasuki. Hahanguin niya pa lang din yung ibang mga isda. Ang iba, naka-display na. Magkano rin po pala mga kasuki ang bigayan ng sahod sa mga libor dyan sa inyong lugar? Pa-comment din po pala mga kasuki. Sa amin po ay six hundred mga kasuki. Half day pa lang. Ayan, pag nag-whole day ka, meron kang one two. Libre na lahat yon. Talo ka pang, talo mo pang nag-opisina mga kasuki. Meron kang one two sa maghapon. Libre ulam pa. At libre kain. Shoutout kay Jordan, oh, napakapogi. Napakagandang lalaki yan mga kasuki. Ang apo ni Kuya Rolly at ang tagapagmana. Shoutout din kay Ate Marian. Kunti pa po ang kanyang panindang isda mga kasuki.
Yan, meron siyang yellow pin na in-slice mga kasuki. At saka hiwas or patiros. Ayan po. Ito po yung dalagang bukid mga kasuki. Sariwang sariwa. Quality quality ang bisugo niya oh. Bagong ano rin yan, dating nakanganga pa. Meron ding galunggong. At saka sapsap mga kasuki. Ayan po ang itsura ng sapsap, malalaki. Shout out din kay ate, ano, Ate Basyon. Busy busy mga kasuki. Oh, nagagalit na yan. Huwag raw po siyang videohan mga kasuki. Sapsap na sariwa yan mga kasuki. Masarap po yan pang pinangat. Ito mga kasuki oh, alimangong bato tawagin dito sa amin sa Cavite. Matapang to mga kasuki at napakatigas niyan. Matagal talaga ang buhay nito mga kasuki. Oh, ayun oh. Pero malasa yan pang steam. Yan, shoutout sa iyo Ate Basyon ha. Gagalit talaga mga kasuki oh. Nagagalit sa atin mga kasuki. Ayan, si Ate Rose po, isa sa pinakang masipag na kasama natin dito sa trabaho. Big time na yan mga kasuki. Marami na po yung nabiling ari-arian. Ayan eh. Tambak po ang alimasag natin ngayon. Ayan, sa mga bago lang dyan mga kasuki, pa-like and subscribe po ah, ng ating munting YouTube channel mga kasuki, para lagi kayong updated mga kasuki. Ayan, ang daming alimasag ni Ate Rose oh. Inaantok sila ate mga kasuki. Yan, paghapon mga kasuki, ganito talaga ang sitwasyon sa Imus Market. Wala pong masyadong customer. Kitang kita nyo naman oh, mga tulala yung tropa. Yan, shoutout din po pala mga kasuki kay Madam Belen. Ayan. Bali, naglalabas na rin siya ng paninda na isda. Iyan po ang pinakang ano rito mga kasuki. Isa sa matagal na nagtitinda sa Imus Market mga kasuki oh. Ayan, kadarating niya lang. Ayan mga kasuki, mukhang inaantok si Madam Belen oh, oy. Humikab pa mga kasuki, oy. Mukhang na, mukhang nahuli tayo na nakukuha natin ng camera. Ayan mga kasuki. Marami pong isda ngayon si Ate Belen mga kasuki.
Ayan, wala pa pang masyadong customer at saka si Boss Rodel, busy busy. Siguro nag-Mobile Legends o kaya scatter. Shout out dyan sa mga suki ng scatter ha. Taya lang. Ayan, si Katuna Vlog. Ayan, meron siyang baon. Kanina nag-slice siya ng tuna. Ngayon, tapos na. Kakain daw muna siya ngayon mga kasuki. Ayan, ang ulam ni Katuna ngayon, anong dala niya kayang ulam? Tingnan natin, baka tuna. Ayan mga kasuki ha. Subscribe nyo po ang kanyang munting YouTube channel, Palengke Vlog, mga kasuki. Ayan, bubuksan na ni Katuna ang kanyang ulam at ang kanyang pagkain, no? Napakatipid mga kasuki. Ayan, oh, uy. Madaming ulam mga kasuki, oh. Mukhang masarap yan. Ayan, shout out daw po sa mga katuna niya. Ayan po ang pagkain ni Katuna. Manok mga kasuki. Inihaw na manok. Napakasarap niyan. Tapos mainit pa ang kanin, no? Ayan, kain muna si Katuna mga kasuki. Maya maya lalabas na rin siya ng isda na kanyang paninda. Ito mga kasuki po ay tilapiyang Batangas. Quality, oh. Bagong hango lang yan. Nag, ano pa, nagagalawan pa mga kasuki, oh. Ayan, sa mga bago lang dyan na napabisita sa aking munting YouTube channel, baka naman papindot naman ng like and subscribe para lagi po kayong updated. Oh, nagtatalunan mga kasuki ang mga tilapiyang magaganda. Ayan, oh, napakaganda mga kasuki. Quality quality. Ayan, si Idol nagboboneless po ng bangus, dagupan. Ang lalaki ng bangus mga kasuki, oh. Sa mga magsisigang dyan, ha. Ayan ang masarap sinigang. Ito si Idol nagdadaing ng bangus at siya'y magboboneless. Ayan mga kasuki, hanggang dyan na lang muna po ang ating munting vlog. Salamat at salamat sa panonood mga kasuki. Diyos mabalos po.